Mga igan, napatay ng mga pulis ang isang family driver matapos umanong pumalag at bumunot ng baril. Sisitayin sana ang suspect matapos umanong mag-amok sa isang palengke sa Cebu. At para sa detalye, may live report si Alan Domingo ng G M A Cebu. Alan!
Igan, patay isang family driver matapos umanong manlaban uh, sa mga pulis. Rumisponde ang mga pulis matapos makatanggap ng reklamong ng gulo at nagpaputok umano ng baril ang suspek sa Taboan Public Market dito sa Cebu. Hindi dinatnan ng mga pulis ang suspek na si Marvelon Villanueva sa palengke. Sa halip, nakita nila si Villanueva sa isang residential area sa Panganiban Street, Barangay Pahina Central. Sinita ng mga pulis si Villanueva pero sa halip na sumuko ay bigla nitong binunot ang kanyang baril. Napilitan tuloy ang mga pulis na barilin ang trenta'y siyete anyos na suspek na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Napag-alamang nagpapaputok raw si Villanueva ng kanyang kalibre trenta'y otso sa palengke. Nakita pa umano si Villanueva sa palengke na umiinom ng alak. Igan, sa kabutihang palad, wala namang napabalitang nasaktan sa pagpapaputok ng baril ng suspek. Igan?
Maraming salamat, Alan Domingo ng G M A Cebu.